Dito muna kami sa kalsada. Inaantay ko yung anak ko. Kasi, pinahatid ko sa alamang sa bahay. May nakita kami naglako ng alamang tapos bumili kami. Kaya pinahatid ko muna sa kanya sa bahay. Ayun na pala siya. Bilisan mo na! Nakabili ka? Oh. Ayan siya guys. Ang daming ano oh. Daming dahon ng guyabano. So dito kami manghihingi ng dahon ng guyabano. Yan na muna lalagain ko. Ayan sila, bumibili sila ng... Ano yung binili mo, candy? Yung dalawang magkapatid, oh. Yung isang siga maglakad, oh. Ay, hingi na tayo ng ano, guyabano. Saan ka ba kumukuha ng ano? Sambong. Manghingi ka.
Hindi, wala nang tao dyan. Si kuya, pinapayagan.
<laughs> Mangunguha kami ng ano. Mangunguha kami ng sambong. Nanghingi na kami sa may-ari. Yan.
Iya ba?
Mm. Yan, ang dami, ang dami saluyot, oh. Ang tataba ng mga saluyot. Mm.
Leo, iya ba?
Ang sipag ni Manong dito magtanim. Ayan, may talbos pa. Uy, Pi, dito ka lang.
Hmm?
Ayan yung anak ko, oh. Ayan, kumukuha siya ng ano, ng dahon ng sambong.